Mayong hapon, mga kaigsunan og atong mga kahigalaan. Happy midweek sa atong nga tanan. Og happy birthday pod sa ako nga igso si uh, R J Flores. Og ingon man usab sa ako nga asawa, uh, happy happy birthday. No, so uh, enjoy lang nato ang atong nga kinabuhi bisan tuod nga wala kitay handa. Ang importante, atong pasalamatan ang Ginoo nga diin gihatagan ta og uh, maayong lawas ug nadagdagan pa ang atong nga kinabuhi. So nining kahaponon, mga kaigsunan ug mga kahigalaan, tuguti ko ninyo nga muhatag ta og gamay nga uh, mensahe, mubo nga mensahe kabahin ani nga uh, adunay mga kalibog karon, mga kaigsunan ug mga kahigalaan, nga asa daw ang insakto uh, sa Buhat Kapitulo two, trenta'y siyete ug trenta'y otso ug ang Mateo Kapitulo twenty-eight, asa daw ang insakto. So ato na siyang tun-an, mga kaigsunan ug mga kahigalaan, agi og tubag sa mga kalibog pod, no? At uh, ako ako moingon pod ko sa inyo, dili man kita ingon nga bright gid sa Biblia, mga kaigsunan, pero atong paningkamutan abot sa atong nga makaya nga ato pong matubag kining mga kalibog sa iba. Ang pangutana is asa daw ang insakto, ang Buhat Kapitulo two, trenta'y otso o ang Mateo Kapitulo twenty-eight? So tanaw nato ni, mga kaigsunan, kung asa ba gyud daw ang insakto o asa daw ang gisugo. Kay abi ninyo, mga kaigsunan ug mga kahigalaan, <clears throat> uh, naa man po'y mga pagtulunan karon nga ang ilang doktrina ay nakabase sa Buhat Kapitulo thirty uh, kapit uh, Buhat two trenta'y otso nga kining gitawag nga mga Oneness bitaw. Pag ingon nga Oneness, buot pasabot di gid na sila motuo og Trinity. Uh, dili ni sila mga Trinitarian, no, mga Oneness. Buot pasabot, ang ilang gituan either Ama lang or Anak lang or Espiritu lang, no? So ang pangutana karon, asa man gyud ang insakto? Atong basahon, mga kaigsunan, ang Buhat Kapitulo two, trenta'y siyete, ingani ang atong mabasa, Buhat two trenta'y otso. <coughs> Okay? So pasensya na, mga kaigsunan, tungod kay medyo katol ang atong nga lalamunan. Okay. Matod pa dinhi sa Buhat Kapitulo two, trenta'y otso nga, okay. Dugay maabre.
Okay, matod pa dinhi, og si Pedro mitubag kanila, paghinulsol kamo ug pagbautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala, ug madawat ninyo ang gasa nga Espiritu Santo. So kung moingon tag asa ang insakto, insakto pod ni. Wa way mali dire. Way mali sa Buhat Kapitulo dos treinta y otso, kini insakto. Pero kinanglan lang ato lang yung sabton kining Buhat Kapitulo dos treinta y otso. Ngano nga giingon ni Pedro dinhi, mga kaigsunan, uh, paghinulsol kamo og magpabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo. So ang giingon ni Pedro, paghinulsol kamo og pabautismo sa pangalan ni Hesukristo. So ang gigamit dire sa pangalan ni Hesukristo. Ngano man? Kay kung ato man tan-awon dinhi, mga higala, mga kaigsunan, sa mga Oneness diha, dili ni siya nagpasabot nga aktual or kini pod sugo. Kundi sa time manggod ani, mga kaigsunan, si Pedro nagwali. Ang iyang gipangwalihan, ang iyang mga audience, mga Hudyo. Oh, mga Hudyo ba? Nga buot pasabot mga Hudyo nga dili nagtuo kang Kristo nga Dios. Oh. So kay ang ilang paniniwala kaniadto, nga ama lang. Oh. So samtang nagawali si Pedro, mga kaigsunan, tungod kay kung iatras ninyo sa bersikulo treinta y siyete, ilang mang nasakitan ang ilang damdamin, no? Nasugatan kung laktod nga pagkasulti, laging nasabtan, pero nangutana sila unsa man ang ilang himuon. Mao tong gitubag ni Pedro nga paghinulsol kamo magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo. Pero kung ang pangutana asa man ang insakto, insakto sad ni, mga kaigsunan. Pero kung modagan ta didto sa Mateo, Mateo Kapitulo twenty-eight, ingon didto, panlakaw kamo ug iwali ang maayong balita, bautismo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak ug sa Espiritu Santo. So kung ang pangutana asa ang insakto sa duha, parehong insakto. Ang ato lang gikinahanglan karon, uh, ato lang sabton ang matag uh, kapitulo ug bersikulo. Karon, siguro kung ang pangutana asa man ang gisugo, ang Mateo or ang Buhat? Ang gisugo gyud, mga kaigsunan, Sugo gyud ni, no? Sugo kay uh, si si Kristo niadtong panahon na mukayab na siya sa langit. So ang gibilin niya, ang iyang mga alagad gibilinan niya nga panlakaw kamo ug iwali ang maayong balita, bautismo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak, Espiritu Santo. So kung maingon ta og sugo, ang Mateo twenty-eight mao ni ang sugo. Mao ni ang sugo. So mao ni ang dapat i-apply nato pag-abot didto sa aktual sa baptism. Mao ning gamiton nato nga uh, Amahan, Anak ug Espiritu. So gamiton gid nato ning tulo. So ang Buhat kapitulo two thirty-eight, ang context ani, mga kaigsunan, uh, dili nagpasabot nga mao na gid ni ang atong gamiton nga uh, in the name of Jesus bautismuhan, uh, sa aktual bautismuhan ka in the name of Jesus, gamiton lang nimo ang ngalan ni Kristo. Dili pod pwede kay ang gigamit ang ang sugo, mga kaigsunan, ang Mateo twenty-eight nga panglakaw kamo, uh, iwali ang maayong balita ug bautismo sila sa pangalan ng Ama, ng Anak ug Espiritu Santo. So kung ang pangutana asang insakto, parehong insakto. Pero kung maingon tag asa man gid ang gisugo, ang Mateo ang ang Buhat. Ang Mateo twenty-eight mao ang gisugo. So higala, mga kaigsunan, <clears throat> ato lang yung sabton ang atong mga gipangbasa para dili ta malibog, no? Para di ta malibog tungod kay kung ingani man gud ang atong pag-interpret, uh, di gid malikayan nga aduna gyud mga kalibog sa mga tao, asa man gid ang insakto ani, ang kining tulo o kining isa, no? Ang Buhat kapitulo two thirty-eight o ang Mateo twenty-eight. So higala, mga kaigsunan, hinaut nga kini nga mubo nato nga mensahe nining matawong nga kapunon, uh, makatabang nato, no? Makatabang nato kung uh, unsaon nato pagsabot ang banal na kasulatan. Higala, kung aduna ka pay mga kalibog, kung aduna ka pay mga pangutana, ingnon ta mo, ang kamaturan magapabiling kamaturan ug ang bakak magapabiling bakak. Maayong hapon, hapon ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Ug usa pa, ayaw ninyo og kalimti, paki-subscribe naman sa atong uh, YouTube channel, uh, paki-like, paki-share naman, uh, siyempre uh, hit notification bell para updated kamo sa atong bag-ong video nga i-upload. Og ayaw pa ninyo kalimti, paki-follow naman sa atong uh, F B page, uh, Andi and Bago T V Vlog. So daghang salamat, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan ug usbon nako, ang kamaturan magapabiling kamaturan ug ang bakak magapabiling bakak. God bless sa tanan.